Alam mo ba na may tatlong mahahalagang sangay ang social security system natin dito sa Pilipinas? Tama! Ang SSS, PhilHealth at Pag-IBIG Fund. Ang mga ito ang ating safety net para sa kinabukasan. Isipin mo ang SSS bilang alkansya mo para sa pagtanda. Bawat contribution mo ay nagiging pension at retirement benefits mo balang araw. Hindi ba napakaganda na habang nagtatrabaho ka ngayon, may ipon ka na para sa hinaharap? Ang PhilHealth naman ang ating kalasag sa mga hindi inaasahang pagkakasakit. Kapag ikaw o ang pamilya mo ay kailangang magpagamot, malaking tulong ang coverage nito para hindi ka malubog sa utang. At syempre, ang Pag-IBIG Fund, ang daan tungo sa sariling bahay at investments. Bukod sa housing loans, may MP2 Savings Program pa na may magandang interest rate para lumago ang pera mo. Kaya mga kaibigan, huwag kalimutang maghulog sa tatlong ito. Hindi lang ito para sa'yo, kundi para na rin sa pamilya mo. Salamat sa panonood, kaibigan. Mag-follow sa channel para sa mas marami pang financial tips.